Asenso Pilipino.
Good day mga kaasenso! Oras na para kumita ng pera at umasenso tayo sa buhay. Ako po si Karen Davila, ang kaagapay ninyo sa pag-asenso. Ito ang D T I Asenso Pilipino, ang kaagapay sa pag-asenso ng Pinoy M S M Es.
Asenso Pilipino.
Sa negosyo, hindi lang pera ang puhunan para makapagsimula ng negosyo. Isang mompreneur mula sa Rizal ang nagpatunay na hindi kailangan ng kapital para umpisahan ang kanyang laing business. Ngayon, asensado na siya. Kasama natin ang owner ng trending bottled laing, Josefina's Homemade Food, Abbie Hermoso. Abbie, wonderful to meet you again. Nagkita tayo noon sa ASEAN Summit sa Laos. Isipin mo yon, napunta ka doon ha, dahil ba sa laing yun?
Yes, correct po.
Yun yun, kaya ka nandun.
Correct. So nadala na po namin yung mga products namin na mga bottled products dun po sa Laos at naipatikim na po sa mga, um, mga uh, nandun po, no, na mga delegates from all over the the world.
Oo. Paano ka ba nagsimula sa negosyong ito? Ngayon, ipakita natin, you have seven bottled products. So ito, uh, Josefina's Kinunot na Manok with moringa leaves. Ito, ginataang santol. Naku, masarap yan. Ang sarap niyan. Oo, ito, kinunot na tambakol with moringa leaves also. Ito, pork Bicol Express. Ito naman, ginataang tulingan. Ito yung laing, ito ang signature. And ito, ginataang puso ng saging. Nagsimula ka sa laing. Paano ka napasok dito?
Yes, ah, kami po kasi ay mga Bicolano, <laughs> no? Kaya po kung mapapansin niyo, puro ginataan po yung products namin, Miss Karen. Ah, kami po ay matagal na nagluluto ng mga ginataan sa Bicol kasi may-ari po kami ng karinderya doon simula bata pa po ako. Um, ngayon po, ah, kap- after ko pong graduate ng college, hindi po ako nag-business kasi nga nakakapagod po yung pagluluto. So nagtrabaho po ako sa corporate, so naging empleyado po ako ng matagal na panahon, more than fifteen years po akong empleyado. Ah, ngayon, napasok po ako sa business nung pandemic. So ang pinakaunang business ko po ay hindi ito. So I started po sa isang clothing business nung pandemic at naka-work from home naman po kami.
Mm.
So ang madaming, opo, since nasa Rizal po kami, malapit lang kami sa Taytay.
Oo, sa mga damit. Mga damit.
So inaangkat ko po yung mga damit galing Taytay. Eh, naka-work from home naman po kami, so marami pong oras. And, um, Kumukuha lang po ako noon. Ngayon, nung twenty twenty-two, medyo humina po yung damit kasi dumami na po yung nagbebenta. Ngayon sabi ko, ano kaya yung pwede naming i-business na pwede na naming simulan agad? Kasi sabi ko parang gusto kong i-give up yung clothing business ko. Pero gusto ko po sana yung business na yun ay kami po yung gagawa mismo. Hindi po kagaya nung clothing business ko na kinukuha ko po sa Taytay. Eh, sabi ko sa nanay ko, Ma, gusto mo ibenta natin yung laing? Kasi di ba specialty mo yung laing? Ah, nung nagtatrabaho po kasi ako, lagi ko po yung binabaon sa office. Tapos patok po talaga sa mga kaopisina ko. Ta- lagi po sila nagsasabi, magbenta ka kaya nito? Eh kaso hindi ko, hindi po yun yung ano eh, hindi pa ako masyadong business-minded kumbaga noon. So nagdadala lang ako, pinapatikim ko lang sa mga katrabaho ko. Eh ngayon sabi ng nanay ko, sige kung gusto mo, magbenta tayo. So kung ano lang po yung ingredients na nasa bahay, since lagi po kaming may laing, ito po kasi ay parang staple po na ulam sa amin. Lagi kaming may dried gabi leaves, galing po sa Bicol. Hindi po kami nawawalan nun kasi anytime po na mag-crave kami or actually parang staple siya na ulam eh. So lagi po kami nagluluto ng ganon. So nagluto kami. So bumili lang po kami sa palengke ng gata. Tapos yung iba pang ingredients, binili lang namin sa palengke. Tapos yung gabi leaves po na nasa bahay, nag-start na po kaming magbenta, mga naka-microwavable tubs lang. Ngayon, ang binentahan ko po, puro mga kakilala lang namin, katrabaho, mga kamag-anak, yung, yung mga nasa malalapit na lugar lang po. Ah, ngayon, syempre, hindi naman po pwedeng lagi silang bibili, di ba, araw-araw. So, nag-post na po ako sa mga Facebook groups, yan, doon po ako nag-start. Ngayon, nakita ko, may mga bumibili naman. Ngayon, kumikita na po ako, pakonti-konti lang, pero may kita na din. Ngayon, yung pinakaunang ininvest ko po ata is just three thousand pesos. Nung may, may hawak na po akong pera, sabi ko, pwede ko na ata itong dagdagan, pwede na siyang maging business. So, namili na kami ngayon ng malaking kawali. Ayan, meron, bumili na kami ng mga malaking sandok. Ayan, so naging regular na na nagbebenta kami at hindi lang po mga kakilala yung binibentahan namin. Ah, mga, may, may mga nagpapadeliver na sa iba-ibang lugar sa Metro Manila. Ah, tapos, na-realize ko na etong nakatab, malalapit lang, hindi, hindi pwede yung pangmalayuan. So, inaral po namin na maibenta yung products namin sa nationwide customers through, ah, bottled products. Ayan. Kaya po na-explore namin na mailagay na po sa bote.
Oo. So nung nagsimula ka, magkano lang ang puhunan mo noon?
Nung pinakauna po na nagbebenta kami, actually wala po eh. Kasi kung ano lang po yung ingredients na nasa bahay. Ah, parang sinabay lang po namin sa pang-ulam namin. So kukuha kami ng pang-ulam, tapos yung matitira ibebenta namin. Or kaya ibebenta namin yung iba, yung matitira ulam lang namin. Tapos yung pinakaunang ininvest ko po, yung three thousand pesos nung kailangan na namin bumili ng malaking kawali. Kasi yung kawali po namin, yung nasa kusina lang namin na masyado pong maliit.
So kumbaga tatlong libo talaga ang ginamit mo para gawin itong negosyo.
Correct po.
Oo. Now, Ilan na ang benta mo?
<laughs> Ngayon po ano
Ilang bote ka ba sa isang linggo o isang buwan?
sa isang buwan po umaabot na po kami ng nasa ten thousand bottles, 'yan. At nakapagdagdag na rin po kami bukod po sa laing, iba-ibang ginataan products na rin po yung binebenta namin.
Ano ba ang pinakamalakas dito?
Yan, laing pa rin po hanggang ngayon. So ang ginawa po namin sa laing, since bestseller po namin siya, hindi po kami nag-focus sa isang klase lang ng laing. So meron po kaming bestseller namin 'to na merong pork, tsaka alamang. Meron na din po kaming vegan friendly, ayan, tsaka laing with tinapa para dun sa mga hindi kumakain ng pork.
Wow. Paano nabago ng negosyong ito ang buhay?
Malaki po. Unang-una po yung oras. Kasi dati po, ah, bilang isang corporate employee na nagtatrabaho po sa B G C, Taguig, at umuuwi sa Montalban, Rizal, halos anim na oras po yung nawawala sa akin, na oras na po sana yon para sa pag-aalaga ko sa anak ko, sa mga anak ko. Ayun, ngayon po, nakakapagtrabaho ako ng katabi ko yung dalawa kong anak. Ayan, natuturuan ko po sila sa assignments ko nang nagtatrabaho pa rin ako. Ah, at bukod po doon, noon, mas naging komportable na po yung buhay namin. Hindi lang po sa akin, since itong business po na to, it's a small family business kung saan involved po yung buong family namin. Hindi lang po ako, yung nanay ko, yung tatay ko, kapatid ko. Ngayon pati po yung mga in-laws ko kasama na.
Oo, nagtutulungan talaga. Oo.
Eh, ngayon po, ah, nabigyan ko na rin sila ng komportableng buhay. Nung nagtatrabaho po kasi ako, medyo komportable naman po yung buhay naming pamilya. Kaso yun nga lang po, hindi ko po maiabot dun sa mga, sa pamilya ko kasi sapat lang din po sa amin. So ngayon, through our business, ah, nabibigyan ko na ng mas magandang buhay yung, yung parents ko kasi kasama po sila eh, may participation po sila sa business. So sumisweldo po sila at nakaka-bonus na rin dahil po sa income namin sa business.
Ang galing yun, ha? Napakinggan niyo yun. Sinisweldohan niya ang mga magulang niya.
Opo.
So kumbaga, mahal niya magulang niya, tumutulong sila sa kanya, pero may sweldo.
<laughs>
Ba't mo ginagawa yun?
Correct. Eh, yung sweldo po kasi motivation po yun. Yan, na-realize ko po na malaking motivation siya kasi nung nag-start po ako ng business, wala po akong sweldo. Hindi ko po alam na dapat pala si sweldo po yung owner. Kala ko po magtatrabaho lang ako magtatrabaho. So ang nangyayari po nun, may savings po ako galing po sa trabaho ko. Nauubos siya kasi, ah, since mahal ko po yung business, ang ginagawa ko po, pag kinukulang, kumukuha po ako sa savings naming mag-asawa. Sabi ko, bakit ganun? Kala ko ba pag may business, ano, mas magiging komportable yung buhay? Bakit kabaliktaran yung sa amin? Ngayon, nung, ah, nagkaroon po ng mga, na, nung nakilala ko po si D T I, nagkaroon po ng mga trainings kung saan tinuruan po nila kami na unang-una po yung, yung tamang mindset bilang entrepreneur, at isa po doon sa diniscuss ay dapat bilang business owner ay sisweldo ka rin.
Yeah. Oo. Oo. Yeah. So, eh, mahalaga yun. So, with D T I, sumailalim ka sa mentoring program nila.
Anong nagbago sa'yo doon?
Ayan, dun po, unang-una, syempre, since hindi naman po ako business owner talaga, um, ah, or kumbaga wala po akong background talaga since matagal po akong empleyado, ah, hindi ko po alam yung ibang aspeto ng pagnenegosyo. Ang alam ko po nung una, kung magnenegosyo ka, magtitinda ka lang. So later on, sabi ko, parang ano, parang konti yung kita namin. Kasi nga kailangan kong kumuha sa savings, yun pala mali po yung costing ko. So importante pala na marunong ka din sa finance. Ayan, so nung, ah, medyo umaasenso na po yung business namin, ah, kumuha na po kami ng mga empleyado. So dapat alam mo rin kung paano po sila iha-handle. So dapat marunong ka rin po sa H R part ng business. Ayan, at pinaka-importante po yung tamang mindset na hindi lang po para sa ngayon, dapat meron ka rin pong goal to expand the business. Yan, hindi lang po yung iisipin mo na kumita tayo ngayon. So dapat meron, sunod-sunod po dapat yung plano. So yun po yung mga natutunan ko sa iba-ibang modules po na tinuro ng, um, K M M E program ng D T I.
Oo, natuto ka ba sa marketing? Kasi sa totoo lang, ang Josefina sumikat sa TikTok. Doon ka sumikat, paano yun nangyari?
Ah, yes po, malaking part po ng, ah, ng, ah, business namin talaga ay very big po kami sa marketing. Ayan, ah, nung una po kasi, ah, nakikita ko po, wala pong gantong product sa TikTok. Ayan, meron pong ibang bottled products pero wala pong ganyan. Sabi ko, pwede naming pasukin si, si TikTok. No, bago, bago pa lang po nun si TikTok. It was twenty twenty-three po nung nakilala namin si TikTok. Um, ngayon, ang kagandahan po kasi sa TikTok marketing is hindi lang po straight through na nagbebenta. Ang maganda po dito ay may storytelling. So yun po yung nagugustuhan ng mga viewers namin. Yung nakikita po nila behind the scenes, kung ano po yung ginagawa namin. Nakikita po nila yung mga tao behind the products at mas napapamahal po sila. So minsan nga yung mga content na kasama yung nanay ko, talagang yun yung patok. Parang feeling kasi nila pag pinagluluto sila ng nanay nila. So very relatable po yung story. Tapos, um, I actively do live selling din po kasi, ah, importante po na maipaliwanag ko sa kanila yung products namin, kung ano po yung ingredients nito, bakit po nila to bibilhin. So very effective marketing tool din po ito para sa amin. So until now po, we still do, um, live selling, tapos mga contents, very active pa rin po kas-, kami sa content creation.
So, isa ka sa mga negosyante na sumikat dahil sa social media o e-commerce. Ngayon, alamin natin, paano ba makakatulong ang Department of Trade and Industry pagdating sa e-commerce?
At para malaman natin ang iba't ibang programa ng D T I sa mga entrepreneurs na nasa e-commerce, kasama natin ang officer in charge ng E-Commerce Bureau, Attorney Ariel Royce Nagtalon. Hello to you, sir.
Pleasure to meet you again po, Ma'am Karen, and it's nice to meet you, Ma'am
Yan.
Ay, hello.
Abby.
Ano ang naitutulong ba ng E-Commerce Bureau ng D T I sa mga entrepreneur na tulad ni Abby?
Three factors po, no? Kaalaman, suporta, and protection. Sa kaalaman po, tinutulungan po natin sila. At the very least po, matuto po sila kung paano po gumamit ng digital tools, mag-onboard po sa mga digital platforms. Meron po tayong mga trainings para po malaman po nila kung paano po magnegosyo. Not just online, pati offline po. Kasi it's not just E-Commerce Bureau po ang tumutulong po sa ating mga M S M Es, but the entire D T I po. Sa, sa suporta po, sinusuportahan po natin ang ating mga M S M Es, ang ating mga online sellers po. We invite them po sa ating mga regional trade fairs, national trade fairs, para mas lalo po ma-expose at mas mapalawak pa po ang presence nila dito po sa dito po sa e-commerce po or at sa mar-, yung mapalaki pa po ang kanilang market. Sa protection naman po, um, kagaya po ng produkto po ni Ma'am Abby. Um, Ma'am, ito po'y sarili niyo pong gawa, home manufactured po.
Yes.
Oo.
Pa, may pagkakataon ho, baka ho may nagbebenta ho ng peke, hindi po nila ginagawa. Maaari po silang dumulog po sa E-Commerce Bureau po para ho mapatigil natin yung online selling ng peke po na produkto po. Yung nga lang po, itong mga pekeng produkto po, nagko-coordinate lang po kami sa Intellectual Property Office of the Philippines po para ho ma-, ma-take down po agad natin, ma-, maprotektahan po natin yung intellectual property rights po ni Ma'am Abby po. Lalo na po, ito po yung pinaghirapan po niya. Lalo, meron na po siyang branding na po, em-, es-, na, na, establish na po niya yung kanyang produkto po.
Oo. Abby, humingi ka na ba ng tulong sa D T I e-commerce?
Ah, sa ngayon po hindi pa, kaya maganda po na yes, mag may gan'tong programa po pala.
Oo, you were on your own. Oo.
So malaki po ang matutulong nito sa'min.
Yeah. Okay, being on your own, what were the challenges? Naloko ka ba? I mean, you know, were you ever impersonated, your product?
Um, ang sa ngayon po ang nagiging challenge po sa amin bilang mga online sellers, hindi lang po sa'kin, sa sa marami pong online sellers, yung pagkakaroon po ng mga buyers na hindi po nire-receive yung mga orders, mga bogus buyers kumbaga.
Mm.
So malaki din po kasi yung chunk ng loss na na nakukuha po sa'min dahil po dun sa mga parcels po na gano'n na hindi nire-receive o kaya hindi po nade-deliver. Ah, most of the time po ang sinasabi ng customer ay, ah, fault daw po ng, ah, courier, so hindi daw po nade-deliver sa kanila. Ah, minsan naman po sa part po ng ng, um, buyer, ah, wala pong either walang pambayad or wala po, hindi po nare-receive.
Yeah. Eh, ba't nag-order?
Yun nga po.
Oo.
Eh, kaso wala po kami, parang wala po kaming, ah, kakampi.
Oo.
So, ah, tinitake na lang po namin yung losses pagdating po sa ganun.
Mm.
Kasi kagaya po sa mga products namin, pag naibalik na po yan sa amin, hindi na po namin binibenta.
Ah, really? Bakit? Eh, nakaano naman, nakabote.
Eh, kasi po, ito pong mga, um, ito pong products namin ay unang-una, breakable kasi po bote. Tapos ito po medyo sensitive po kasi itong part na to. At, um, minsan eh, napapadala po sa malalayong lugar, Mindanao, hindi po namin alam kung paano na po yung handling sa mga warehouse.
Mm.
Ah, kasi dumadaan pa po sa iba-ibang warehouse yun bago po makarating sa customers.
Oo.
So for the safety po ng mga buyers namin and to be fair to them, ang binibigay po namin ay laging, ah, bagong
Mm.
Hmm.
product. So malaki po talaga yung loss sa amin.
Oo. Oo. So, attorney, paano yung ganyang problema?
Opo. Ang E-commerce Bureau po, na-create po siya under the Internet Transaction Act of twenty twenty-three. Doon po sa Internet Transaction Act po, meron po mga obligasyon din po ang online consumer, not just po yung mga online merchant kagaya po ni Ma'am Abby. Kagaya po niyan, hindi po kayo basta-basta pwedeng mag-cancel. Lalo na po food po yan. Tapos po, sa kwento po ni Ma'am Abby, in transit na po or nasa third party na po siya na ser-, ah, delivery service provider po. Meron pong mga certain conditions po yan na nandun po under po sa I T A or yung Internet Transaction Act of twenty twenty-three. Una po, bago nyo po i-cancel, dapat pumayag po yung parties. Kasama po si, si Ma'am Abby po doon or yung platform po.
Oo. Oo.
Pangalawa po, meron pong bayad po dapat ang cancellation fee. Bago, mer-, bago nyo po i-cancel, meron pong fee. Pa-, pangalawa po, babayaran nyo pa rin ho <laughs> kahit i-cancel nyo po. Yung po,
Eh, pero paano ito hindi na binayaran? An anong may parusa ba 'yan? What happens?
ah, pwede po, ang ano po is dumulog po sila. Sa una po sa platform, sa platform po, dumulog po sila sa platform para po ma-, magkaroon po ng redress man lang po yung kanilang mga problema ho. Siguro at least man lang po is maban po yung, ah,
Customer.
Opo.
customer
Or hindi ba
Mm.
from
dapat pay first? Pay first, deliver after.
Um, yan po ang isang nagiging maganda po yung nabanggit nyo yan, Ma'am Karen, no?
Yeah.
Kasi po, usually po, no, ang parati pong nangyayari, bakit ako magbabayad muna?
Mm.
Baka bogus seller ka. Di ba po, yun po yung nagiging pro- Opo.
Opo. Takot silang ma-scam yung mga customers.
Meron po kaming bagong programa po na recently launched lang po.
Mm.
And another question, tumutulong ba ang e-commerce pagdating sa paggamit ng social media, right, for the businesses themselves?
Yes, Ma'am Karen, actually we work we work hand in hand with the platforms po. No?
At least most of them po. We work hand in hand po with uh, these platforms po. Para po, of course po, mapangalagaan po yung mga M S M Es po. So the ano naman po is, the objective naman po is umunlad po yung mga ating mga online sellers.
Mm.
Yun naman po. So we, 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 we work very closely po with these platforms po. In fact po, they're, they are always ano, uh, invited po sa ating mga trade fairs, regional or on the, or on the national level. They give talks, they give uh, trainings din po para ho ma- matulungan not just onboarding po, no, para lumago po yung negosyo. So these are, we look at them as our partners po in helping po our online merchant and of course in helping the e-commerce system as a whole po.
Oo. Siguro sa mga negosyante na na nakikinig ngayon and hindi nila alam how to approach the E-commerce Bureau, anong assurance mo sa kanila? Anong pwede mong gawin for them?
Oh. Ma'am, they can reach us through our email address po, e-commerce at d t i dot gov dot p h, and through our landline po, zero two seven seven nine one three two eight two. Ngayon po, para naman po dun sa outside po ng N C R po, na medyo na malalayuan din po sa Makati po, dahil dun sa Makati base po ang aming office po, pwede po tayo mag-reach out po sa mga regional and provincial offices po ng D T I. Yun po, ma, ah, very open po yan. And of course, meron po tayong Facebook page po, ang D T I Philippines po. Makakakuha po kayo ng updates dyan. So, yun po, that's the ano po, para po ma-reach, reach, uh, to reach us out po.
Before we end, si Abbie, you are a success story. So ngayon may factory ka na, right? Ang factory nyo ay nasaan?
Sa, ah, Rodriguez, Rizal po.
Oo. So ilan ang tauhan mo na doon?
Ah, sa ngayon po may fourteen employees na po kami na regular na pumapasok araw-araw sa amin.
Oo.
Ah, kasi nung nag-start po kami, sa kusina lang po talaga, Miss Karen. So ngayon, awa ng Diyos po ay nakapagpatayo na ng mas komportable po na, ah, pagawaan para sa mga empleyado. At syempre para mas masiguro po na malinis po yung produkto na bibilhin ng mga consumers namin.
Ah, paano nagbago ang buhay mo? Ano nang naipundar mo ngayon dahil sa negosyo mo?
Ayan, sa ngayon po, Miss Karen, lahat po ng, ah, kinikita ng negosyo ay nire-reinvest ko. So yung, yung, ah, lote po na pinatayuan namin ng factory ay nabili ko po ng cash.
Galing.
<laughs> Ayan, katas po ng mga ginataan products namin.
Oo.
At, um, yung, yung Ah, syempre yung cost po ng pagpapagawa doon at yung mga equipment.
Mm.
Ayan, so malaking tulong din po si D T I kasi nakapag-loan po kami <laughs> ng karagdagang pondo para po sa pinapagawa po naming, ah, factory.
Oo. Oo, bakit nga ba Josefina's?
Ayan po ang pangalan ng nanay ko. <laughs> Since, since siya po kasi yung nagluluto, pinangalan ko po sa nanay ko.
Lagi, oo.
Until now, siya pa rin po yung nagluluto ng mga products namin.
Oh, 'di ba? And how does she feel?
Ngayon po, syempre very proud po na yung kanyang products po ay, ah, yung kanyang, ah, mga luto ay recognized na hindi lang po sa lugar namin kasi dati nung, ah, may karinderya po kami, dun lang sa lugar namin. Ngayon po nationwide na at nakakarating na sa iba-ibang lugar yung mga luto niya. At marami po yung nagbibigay ng magagandang feedback. Yan, binabasa ko po yan sa kanya. Kilig na kilig naman po yung nanay ko.
Oo. Siguro ano ang advice mo sa mga aspiring entrepreneurs, lalo na ang dami ngayon ang nagbebenta ng mga bottled goods?
Ayan, ah, para po sa mga aspiring entrepreneurs, ah, ang unang advice ko since mga pagkain po, ito unang-una sa mga gusto pong mag-venture sa pagkain, um, kung i-make sure po natin, no, na safe, um, safe, ligtas, no, yung produktong gagawin natin. So da- dumaan po sa tamang proseso dapat kasi napaka-importante po nung tiwala ng mga customers natin. Ah, mahirap po kasi, no, na na mawala po yung tiwala nila kasi isang beses lang po na pumalpak tayo. Naku, um, ngayon po sa social media, ang bilis na po eh, ang bilis po ng balita, no? Minsan gumawa ka ng sampung tama, no? Pumalya ka lang ng isang beses, no? Dun, dun, dun pa po, dun ka sisikat, no? Dun pa sa mali.
Mm.
Ngayon, dun naman po sa mga, um, entrepreneurs na gusto pong mag-venture sa negosyo, wag po nating limitahan yung sarili natin na mangarap ng malaki. Um, at kahit nangangarap po tayong malaki, wag po tayong mahihiya na magsimula sa maliit. Ah, kasi yung iba po, parang ang alam po nila pag magnenegosyo dapat malaking kapital. So hindi po laging ganon. So minsan kahit maliit lang, ah, pwede na pong magsimula ng negosyo.
Ang galing mo. Thank you so much, Abby, for joining me today. Alam niyo po, ang kwento ng tagumpay ng Josefina's Homemade Food Products ang nagpatunay na kayang-kayang magkaroon ng negosyo kahit maliit ang puhunan. Kailangan lang madiskarte po kayo at kahit gaano man kaliit nagsimula, kaya niya po itong palakihin. Muli po, ako si Karen Davila. Ito ang D T I Asenso Pilipino, ang kaagapay sa pag-asenso ng Pinoy M S M Es.
Asenso Pilipino.